Mga kaisla, kain po tayo ngayon. Walang diet-diet ngayon dahil nagugutom ako. Ngayon mayroon po tayong salmon, mayroon itlog, mayroon kanin. O lahat yan na mabibigat sa tiyan. Pero nagugutom ako, bahala kayo dyan. Basta ako kakain.
He, nasunog. See the black one?
Very nice.
Thank you, mahal. Eh. Sunog sa. Lagyan ko lang. Lagyan ko ng konting kanin. Tama. Fish and chips for our dinner. Tara, kain pa tayo. Fish and chips. Tara, kain pa tayo. Ito first na patata. Paluto sa mainit na mantika. Isda na niluto sa harina. <laughs> At saka ulan na dito, ulan. Tapos malakas ang hangin. Ay, Ginoo ko, yan nga. Sabi ko sa inyo, malamig na. Ito yung mga pananim ko, oh. Ito, hindi ko na siya napasok sa loob. Papasok ko nga siya eh. Pero oh, tingnan mo, oh, lumaki na siya. Ito naman yung aking tanim, oh. Sana lumago siya. Ito yung mani-mani ko, oh. Tumaba na. Papasok ko rin yan sa loob. Ayan. At ito yung aking dahon ng Christmas, what do you call that one? Tawag siya ay Christmas nga cactus. Naku po, mahaba siya. Mahaba siya na parang Christmas talaga siya. Papakita ko sa inyo nandoon sa loob, pero tinanim ko yan, yung dahon niya. Ayan, tumubo siya. Yung aking ano, oh, ang salad. Ito naman yung flowers na to na, oh, nauna siya, na flowers na siya. Dapat by November pa yan eh. Oh, tingnan mo, puti yan, pero lalaki yung mga bulaklak niya. Oh, diba? Nilagay siya ng asawa ko dyan. Pero ang bigat nito pagka marami siyang bulaklak kasi malaki talaga bulaklak niya. Yan. Maaga siya ng bulaklak. Maambon-ambon na nga dito. Wey! Talagang walang hinto. Talaga yung flowers ko dun sa labas eh, naglulupay-pay na. Kasi nga, pa-winter na siya. Yung summer na flowers, talagang mamamatay siya. Malalanta. Tingnan yung aking red pepper. Yan na lang natira. Yung kasama niya, namatay na. Namumunga pa siya, ha? Ayan. Ay, Ginoo. Ayan, oh, yung patatas ko, oh, nalalanta na siya. Harbisin na po namin yan. May laman na yan eh. Pero hindi siya gaano kalakihan. Pero harvestin na namin yan kasi nalalanta na siya. Ito doon din, oh. Aalisin ko na rin yan. Ayan, yung bulaklak na to, oh. Kukontinue na naman yan sa summer. Dadami na naman yung mga bulaklak na yan. Ito, oh, naglitik-litik na yan. Oh. Marami na rin yung bunga. Patatas. So, marami tayong vegetables. Pero may araw. Kaso lang, may talisik. Ulan ba? Tapos mainit, ulan. Pero malamig ang hangin. Ayan. Ito yung flowers na pang winter na, oh. Tumutubo na siya. Ayan. Natin yan. Tapos, ayan, unti-unti na siya. Ito din, no, yung basket ko. Sa sobrang laki-laki niya.
Naglupaypay na. Ito yung mga flowers ko nga isa. Ayan. Yan, ano din yan sa summer, babalik din ulit yung mga bulaklak niya. Para, di ba kasi yung ano niya, pakiramdam niya sa lamig. Taga nalalanta siya eh. Ano naman itong tanim ng asawa ko? Ah, ito yung rose. Ah, tinanim niya na pala dyan. Supportive niya yung asawa ko sa kung anong mga gusto ko ah. Yun lang, swertihan lang kasi. Ay, makulimlim talaga siya. Day off ko ngayon. Kaya, dito tayo sa labas. Pinapakita ko sa inyo sa labas ah. Dali lang. Mga guys, tingnan nyo, oh. Kaya nagkaganapan sa bulaklak dito. Kasi nalalanta na siya. Yung dahlia ko, yun lang siya. Kasi nga, nalalanta na. Pa-winter na kasi siya. Yan, oh. Ang taba-taba niya dati. Nalalanta siya sa ulan. Kasi itong mga flowers na to, pang summer lang talaga siya. Hindi siya magtatagal sa ulan at lamig. Ito. Nalalanta siya. Oh. Kaya, by November yata, yan, lilinisin na namin to. At papalitan ng flower na pang winter. Pero inisip ko, yung flower namin sa winter, parang hindi nag-grow. Ay, maliit pa rin. Kaya, depende siguro. Ayun. Ay, ito naman, pinutol na namin para dadami na naman siya ulit sa summer. Ayan. Ganun kasi, hindi talaga magtatagal. May mga flower talaga sa autumn. At mayroon din sa summer. Mayroon din sa winter. Ay, ambot. Lahat na lang, marami. Marami sila mga alam sa mundo. Kaya, yan lang, oh. Sayang flowers dito. Dati talaga dito. Yung mga bibis ko. Kasi sinasayaw-sayaw sila ng hangin eh. Doon sa kabila din, ganun din. Ano na. Oh. Ganyan na lang siya, oh. Diba, itong red one ko. Tumubo siya ngayon lang, ha? Ah. Meron ito, meron din akong purple.
Ah, dami talaga, uy. Sayang, di bali natutubo na naman sa summer next year. Ayan. Yun lang mga kaisla, ang aking kaganapan. At mga dahon ang dadami. Eh, dami mga dahon dito eh. Ayan, maglalagas na naman yan. Magwawalis na naman tayo. Sige.
Dati ng mga ano, ng
Sinigang
mga bulaklak na tulip.
na isda. Sarap.
Ah, dito lang sa may Taipei banda.
Oh, yun.
Ah,
Kaya lang wala na yung ano, yung tulip eh.
wala na ngayon?
Wala na po.
Pwede na. Sige, pasok mo na, pasok, pasok, pasok.
Sarap. Sinigang na isda. Sa kamatis.
Okay po. Tama-tama. Magkapindi sa tingnan niya. Thank you. Okay na, okay na. Solve na ang kape. Hello.
Baka magkape?
Andito kami sa gitna ng kakahuyan kasi by 2 lang ngayon, lockdown ng Hong Kong. Itong buhay namin tuwing Sunday.
Sarap. Thank you. Bye-bye.